Hindi ko na kaya, may kulang pa. Iyon ang naglalaro sa isipan ko habang ipinuposisyon ni Peanut ang sarili niya sa ibabaw ko. Ramdam ko ang pagkiskis ng mainit at matigas niyang anakonda sa bukana ng aking perlas na silangan at ang alalay na pagtapat nito sa butas ko at ang dahan-dahan nitong pagkadyot. Hindi ko mapigilang mapasigaw dahil sa sakit. Pakiramdam ko biglang may napunit sa kaloob-looban ng perlas na silangan ko na siyang nagbigay sa akin ng matinding sakit. Oh shit! Sabi mo dadahan-dahanin mo lang. Pero bakit ang sakit, galit kong wika kay Peanut. Pigil ko ang sarili ko na bigwasan ito. Parang gusto ko itong itulak para maalis siya sa ibabaw ko. Sorry. Ganito talaga sa una. Pero masasanay ka rin, malambing nitong wika at tumigil siya paggalaw sa ibabaw ko. Kinintalan pa nito ng halik ang tuktok ng ilong ko kasabay na paghaplos nito sa pisngi ko. Hindi ko naman maiwasan ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Ang sakit talaga. Pakiramdam ko may kung anong bagay ang nakabara sa bukana ng aking perlas na silangan. Ni hindi ko alam kung gaano nakahaba ang naipasok niya. Pero sa hitsura ngayon ni Peanut, kita ko ang pagpipigil niya. Kahit papaano, hindi ko maiwasan na makaramdam ng awa dito. Alam kong bitin na bitin na ito pero gusto niya pa rin isaalang-alang ang nararamdaman ko. Ulo pa lang ang nakapasok, Charlotte. Kaunting tiis lang at mawawala din iyan. Magugustuhin mo din kapag masanay ka na, sagot naman nito. Kaagad na nanlaki ang aking mga mata sa sinabi nito. Ulo pa lang iyon? Bakit pakiramdam ko nakapasok na ng buo? Ganoon ba kalaki ang anakonda niya? Shocks! Baka sobrang sira na ng kabibi ko pagkatapos nito. Sa isiping iyon, pilit kong pinakalma ang sarili ko. Nag-inhale at exhale pa ako at umaasa na maibsan man lang ng kahit kaunti ang sakit. Para maipagpatuloy niya na ang kanyang nasimulan. Okay, sige, pwede mo nang ituloy. Sagot ko naman sa kanya sabay pikit. Titiisin ko na lang. Sandali lang naman siguro ito. Total naman, siya na din ang nagsabi na mawawala din ito. Kailangan lang siguro makapasok ng buo para mawala ang sakit. Isang mabilis na halik sa labi ko ang ginawa niya bago ko naramdaman ang malakas at buong gigil nitong pag-ulos. Naipasok niya na yata ng buo pero hindi na yata maidrawing ang mukha ko dahil sa sakit na nararamdaman. Sobrang sakit at pahirap itong ginagawa ni Peanut sa akin. Ouch! Shit naman, Peanut! Ang sakit talaga, umiiyak kong wika. Sa kauna-unahang pagkakataon, hinayaan ko itong makita akong umiyak. Lintik na anakonda iyan, gaano ba kalaki at bakit ganito ang epekto sa akin?
Akala ko ba mawawala din ang sakit? Pero bakit parang kalbaryo na itong nararanasan ko ngayon? Parang ayaw ko na tuloy itong ulitin. Kung ganito naman kasakit, last na talaga ito. Never na talaga akong magdidikit sa mani na ito. Hindi ako nito sinagot bagkus muli ako nitong hinalikan sa pisngi. Tinuyo niya ang luha nagkalat sa aking pisngi sa pamamagitan ng kanyang labi. Ilang saglit lang, muling naglapat ang aming labi. Hindi na din muna ito gumalaw para siguro hayaan na masanay ang perlas na silangan ko sa laki niya. Ramdam na ramdam ko ang laki nito sa loob ko. Ilang saglit din itong hinayaan akong manahimik hanggang sa dahan-dahan itong muling gumalaw. Sa pagkakataon na ito, kaunti na lang ang sakit. Tolerable na kaya naman hindi na umangal pa ng dahan-dahan itong ilabas at ipasok ang anakonda niya sa akin. Ugh, ugh, hindi ko maiwasang ungol. Nawala na ang sakit bagkus kakaibang kiliti na ang nararamdaman ko ngayon. Eh, wakas, nasanay na din ako sa laki niya. Mula sa banayad na pag-ulos, naging mapusok na ito. Pabilis ng pabilis hanggang sa napayakap na ako sa kanya. Oh, Charlotte! You're so tight. I love you so much, paulit-ulit na bigkas nito sa akin. Hindi naman ako magkamayaw sa kakaungol. Hanggang sa naramdaman ko ng may kung anong bagay ulit na namuo sa puson ko. Mahigpit na din akong nakakapit kay Peanut habang parehong tumatagaktak ang pawis sa aming noo. Wala na kaming pakialam pa sa aming paligid. Ang importante sa ngayon ay ang masatisfied ang isa't isa sa amin. I am coming, baby. Oh God, halos paungol na sambit nito at ang kasunod niyon ay ang mainit na katas na sumirit sa aking sinapupunan. Kasabay ng kung anong bagay na lumabas din sa kaloob-looban ko. Ilang ulos pa ang ginawa nito bago ito pabagsak na nahiga sa tabi ko. Parehong habol namin ang aming hininga. Pakiramdam ko bigla akong nawala ng lakas at hindi man lang makakilos. Kung hindi pa ako kinumutan ni Peanut, baka hayaan ko na lang ang sarili ko na nakabuyangyang ang hubad na katawan sa kama. Ilang sandaling katahimikan ang namagitan sa aming dalawa. Walang ni isa man sa amin ang gustong magsalita. Ayaw ko din magsalita. Pagkatapos ng ilang sandali, biglang dagsa ng realisasyon sa aking utak. Wala na, naipagkaloob ko na ang pagiging birhen sa kanya. Hindi na maibabalik pa ang nangyari sa aming dalawa. Sa isiping iyon, hindi ko mapigilan ang muling pagtulo ng luha sa aking mga mata. Bigla akong nakaramdam ng takot. Paano kung isang laro lang pala ang lahat kay Peanut? Gaano ba siya ka seryoso sa akin? Hey, are you okay? Bakit ka umiiyak? Masakit pa rin ba? Natigil ako sa malalim na pag-iisip nang marinig ako ang mahina nitong anas. Patunghay itong tumitig sa akin habang bakas ang pag-aalala sa kanyang mga mata.
Wala sa sariling napunasan ko ang luha sa aking mga mata. Ano ba ang nangyayari sa akin? Bakit ba napaka-emosyonal ko? Wala naman dapat na ipag-alala dahil mag-asawa naman kami. Normal lang ang nangyari sa aming dalawa. Ngayong may nangyari na sa ating dalawa, may permit na ba ako para mangkalbo ng mga malanding babae? Tanong ko sa kanya. Eh, dinami, dami ng pwede kong sabihin sa kanya, iyon pa talaga ang unang namutawi sa labi ko. Hindi naman nakaligtas sa pandinig ko ang mahina nitong pagtawa kasabay ng pagpindot ng ilong ko. Kaagad ko itong sinimangutan. Of course, malaya kang gawin iyon. Pwede mong gawin lahat ng gusto mo. Tandaan mo, nasa likod mo ako palagi at ako ang magiging alalay mo sa tuwing may gusto kang kalbuhin. Nakangiting sagot pa nito sa akin na siyang ikinataas ng aking kilay. Sure ka? Walang samaan ng loob, tanong ko. Kaagad itong tumango. Sure, pero sa isang kondisyon, ayaw na ayaw ko din makita na may ibang lalaki na aali-aligid sa iyo, sagot nito at mabilis akong kinintalan ng halik sa aking noo. Hindi ako nakaimik kaya seryoso ako nitong tinitigan. Kapag may mapansin akong lalaki na lalapit sa iyo, hindi ako magdadalawang isip na basagin ang kanilang mukha. I mean it, wika nito. Tinitigan ko ito bago dahan-dahan na tumango. Deal, sagot ko. Hindi nakaligtas sa paningin ko ang kislap ng tuwa sa mga mata nito at mahigpit akong niyakap. Iniangat pa nito ang ulo ko at pilit na pinapaunan sa kanyang braso. Hinayaan ko na lang dahil feeling ko, safe na safe ako sa ganitong posisyon. Pagkatapos ng mainit na sandali na nangyari sa aming dalawa, parang gusto kong bumalik sa pagtulog. Pagod na pagod ang katawan ko at wala akong ibang gustong gawin ngayong araw na ito kundi ang magpahinga. Hinayaan kong nakayakap sa akin si Peanut hanggang sa nakatulog ako. Gusto ko na din kasi buwagin ang hindi maayos na samahan naming dalawa. Nandito na eh. Siguro naman magtitino na ang mani, Peanut na ito. Kung hindi pa ba naman siya magtanino, baka mag-ala dragon na ako sa pagsugpo sa mga babae niya. Hindi siya pwedeng magloko habang nagsasama kami. Hindi ko alam kung ilang oras akong nakatulog. Basta nagising na lang ako na masama ang pakiramdam ko at tuyong-tuyo ang lalamunan ko. Dagdagan pa ng pananakit ng buo kong katawan. Kinapa ko pa ang katabi ko pero kaagad na napukunot ang noo ko nang mapansin ko na wala na si Peanut sa tabi ko. Kung gaanon, saan siya nagpunta? Basta niya na lang akong iniwan pagkatapos ng mainit na sandali na nangyari sa aming dalawa. Kaagad akong nakaramdam ng lungkot. Dahan-dahan akong bumangon ng kama at muling napahiga nang maramdaman ko ang pagkirot ng katawan ko. Partikular na sa gitnang bahagi ng aking katawan. Manhid din ang balakang ko at sobrang kirot ng perlas na silangan ko. Napuruhan talaga siguro ako ni Peanut kanina. Teka, anong oras na ba?
Wala sa sariling napatitig ako sa orasan na nasa bedside table at nagulat pa ako ng halos alauna na pala ng hapon. May isang basong tubig na nakapatong malapit sa akin, kaya naman dali-dali kong kinuha at ininom iyon. Gumaan ng kahit kaunti ang pakiramdam ko pagkatapos kong maubos ang isang baso ng tubig. Muli akong umayos ng higa at nagtalukbong ng kumot. Ngayon ko lang napansin na hubot-hubad pa rin pala ako. Sobrang lamig ng buong paligid at pakiramdam ko tatrangkusuhin pa yata ako. Naku! Naku, humanda sa akin ang Manny na iyon. Basta-basta niya na lang akong iniwan pagkatapos niyang magpakasarap kanina. Malilintikan talaga siya sa akin. Liyak na sana ako nang biglang bumukas ang pintuan ng kwarto. Napatitig ako doon at hindi ko mapigilan ang malakas ng pagtibok ng puso ko nang iniluwa ang gwapong mukha ni Peanut. May bitbit itong isang tray na kung hindi ako magkamali, pagkain ang laman noon. Hindi nakaligtas sa paningin ko ang kaagad na pagguhit ng masayang ngiti sa labi nito nang dumako ang tingin niya sa akin. Nahihiya naman akong nag-iwas ng tingin sa kanya. Good afternoon. Gising na pala ang baby ko, wika nito at ipinatong sa side table ang dala niya at lumapit sa akin. Dumukwang pa ito at kinintalan ako ng mabilis na halik sa labi. Baby! Baby ang endearment niya sa akin. Ano ang itatawag ko sa kanya? Manny! Naglalaro sa isipan ko habang hindi maalis-alis ang pagkakatitig sa kanyang mukha. Sa tindig pa lang, lalaking lalaki talaga itong si Peanut. Alam ko iyon dahil nakita ko na ang buo niyang katawan kagabi. Hindi ko man nakita or nahawakan ang nasa pagitan ng kanyang hita, pero ramdam ko naman kung gaano kalaki iyon. Anaconda nga talaga at feeling ko, wasak na wasak talaga ang perlas ko. Sa isiping iyon parang gusto kong kaltukan ang sarili ko. Sobrang sama na nga ng pakiramdam ko, naisip ko pa talaga ang kanyang anaconda. Napaka, laswa ko na yata. Gusto mo bang magbanyo muna bago kumain? Tutulungan kita, muling wika nito at akmang hahawiin niya na ang kumot na nakatakip sa kahubdan ko nang gulat kong natabig ang kanyang kamay. Nagtataka itong napatitig sa akin. Kakaya ko na, tipid kong sagot sabay iwas ng tingin sa kanya. Isang makahulugang ngiti ang gumuhit sa labi nito habang hindi inaalis ang pagkakatitig sa aking mukha. Ngayon ka pa ba mahihiya sa akin? Nakita ko na lahat iyan ah. Nanunudyo nitong sagot. Kaagad na nanlaki ang mga mata ko dahil sa sinabi niya. Bigla ko tuloy nakalimutan na masama pala ang pakiramdam ko dahil sa sinabi niyang iyon. Ganito ba talaga ka-chesty si Peanut? Heist, lalo tuloy akong na-in love sa kanya eh. Ilse, hindi porket nakita mo na ang lahat sa akin, masanay ka ng titigan iyon, sagot ko sa kanya. Isang malakas na pagtawa ang naging sagot nito sa akin.
Hindi naman ako makapaniwalang napatitig dito. Si Peanut ba talaga ang kaharap ko ngayon? Bakit ang saya-saya niya? Isa pa, ngayon ko lang ito nakitang tumawa ng ganito. Sa bagay, hindi nga pala kami close noon. Halika na. Huwag nang maarte ang baby ko. Alam kong hindi mo kayang maglakad mag-isa papuntang banyo, kaya tutulungan na kita. Alam kong kasalanan ko kung bakit muntik ka nang malumpo eh. Wika nito sabay kindat sa akin at malagkit akong tinitigan. Kaagad ko naman itong pinanlakihan ng mata na siyang nagpahalakhak ulit sa kanya. Hindi ko tuloy mapigilan na muli itong titigan. Ang gwapo talaga. Ang sarap sa tainga ng tawa niya. Parang ayaw ko na tuloy lumabas ng kwarto. Parang gusto ko na siya na lang palagi ang aking makakasama. Impit akong napatili nang bigla niyang hawiin ang kumot na nakatakip sa kahubdan ko. Kasabay noon ang pag-angat ko mula sa kama dahilan para hubot-huba niya akong kinakarga ngayon papuntang banyo. Diyos ko! Hindi kaya ng powers ko ito. Para akong bagong panganak na sanggol na kinakarga niya ngayon na walang kahit na isang saplot sa katawan. Napansin ko pa ang pag-igting ng panga niya habang nakatitig sa akin. You're so beautiful, baby. Ang nangyari sa ating dalawa kani-kanina lang ang hindi ko makakalimutan habang buhay, wika nito sa akin. Hindi ko na nga namalayan pa na nakapasok na pala kami ng banyo. Titig na titig kami sa isa't isa habang nararamdaman ko ang dahan-dahan nitong pagbaba sa akin sa bathtub na puno ng maligamgam na tubig at mahalimuyak na sabon. Nagulat pa ako ng pagkababa niya sa akin, kusa din niyang nilubog ang sarili sa bathtub at niyakap ako ng mahigpit. Teka lang, maliligo ka din, wala sa sariling tanong ko kay Peanut. Kaagad kong naramdaman ang pagpulupot ng braso nito sa katawan ko. Pareho kaming nakaupo dito sa bathtub na puno ng bula at nakakandong ako sa kanya. Parang gustong manginig ang katawan ko nang maramdam ko ang isang matigas na bagay na tumutusok sa puwetan ko. Alam kong kay Peanut iyon kaya naman hindi ko maiwasan na makaramdam ng matinding pag-iinit ng aking katawan kahit na pareho kaming nakalubog ngayon sa bathtub. S S nope. Papaliguan kita, sagot nito kasabay ng pagdampi ng labi nito sa punong tainga ko. Hindi ko tuloy maiwasan na mapalunok ng sariling laway. Papaliguan niya daw ako. Pero bakit parang iba ang gusto niyang mangyari? Bakit iba ang ipinapahiwatig ng mga haplos niya? Hindi ako nakaimik nang maramdaman ko ang muling paghaplos ng palad nito sa dalawa kong bundok. Parang minamasahe niya ako sa parteng iyon, kasabay ng pagkagat-kagat niya sa punong tainga na siyang nagbigay sa akin ng